Hey, hello! Andito tayo sa aking kusina. Kamusta kayo mga kainday? At ako po'y magluluto ng ulam ni Grandpa. Ang ulam pong lulutuin ko ay uh, brown uh, fried tofu. Tapos, hahaluan ko po siya ng patatas at saka carrots. Yan po ang request ni Grandpa. At gusto niya may sili daw. Medyo maanghang. Kaya ayan ngayon gagawin ko. Luluto ko siya. So, ayan ngayon po ay nagpa-fry na po tayo. At ayan na po, nilagay na po natin ang carrots at ang patatas. Igisa-gisa lang po natin bago natin ilagay yung tofu, fried tofu. At ilalagay na rin po natin ang ating fried tofu. Ayan, ganyan lang po. At nilagyan na rin po natin ng panlasa, konting ketchup, X O. X O po siya para masarap, chicken powder, paminta at konting asukal. At oyster sauce, syempre. So, ayan, halo-haluin lang po natin. Tapos, halo-haluin natin. O, di ba? Ang ganda na ng kulay niya. Ganyan lang po yan mga inday. Tapos, lagyan ko po ng tubig para lumambot ang carrots at ang patatas. Kailangan po malambot na malambot. Yung, yung tokwa po kasi luto na yan. Actually, luto na yan. So, ganyan lang po. Lalagyan ko lang po siya hanggang sa lumambot po ang carrots at ang patatas. At syempre, ilagay na rin po natin ang ating sili. Lagot lang yan kung hindi makakain si Grandpa mamaya, maanghang. Oh. Hanggang dyan na lang po. Maraming salamat sa inyong panonood ng aking mga videos. Ingat po tayong lahat. God bless and bye-bye.